Matapos ang mahabang paghihintay, naghahanda ng sumabak si Justin Brownlee sa kanyang kauna-unahang laro para sa Meralco Bolts na magiging bagong muka ng kanilang kampanya sa East Asia Super League sa pagbangga nila sa Macau Black Bears ngayong Sabado sa The Capital Arena sa Ilagan. Aasahan ng lahat ang isang matunog na pagbabalik ng tinaguriang Magic ng Philippine Basketball. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Nakatakdang mag-debut si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts sa East Asia Super League o EASL sa paghaharap nila ng Macau Black Bears sa Sabado ng gabi sa Capital Arena sa Ilagan. Kinumpirma ng EASL sa isang social media post na inactivate na si Brownlee para sa Bolts matapos siyang hindi makapaglaro sa buong unang round dahil sa sakit. Ayon dito, available na si Brownlee para sa Meralco matapos siyang ideklarang hindi pwede makasali sa Gilas Pilipinas para sa Southeast Asian Games 5x5 basketball event. Siya ang papalit sa naturalized player slot na dating hawak ni Angelo Kouame na biyahe naman papuntang Bangkok para sa Gilas 3x3 squad. Bubuo rin si Brownlee ng inaabangan tandem kasama si Rondae Hollis Jefferson na kapwa na loan ng Meralco mula sa kanilang mga PBA teams. Nauna nang tinalo ng Meralco ang Macau sa unang paghaharap nila nitong November 15 sa Cebu City Coliseum, isang special na game na ang lahat ng proceeds ay itinulong sa mga naapektuhan ng lindol at bagyo. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.